Magandang araw at magandang gabi sa inyong lahat mga kalihim. Shoutout po sa mga bagong subscriber at sa aking mga subscribers. Welcome back po. Maging mga bumibisita na mga silent viewers, maraming salamat po sa suporta. At kung bago pa lamang po kayo dito sa aking channel, Salitang Lihim, ay mag-like na po kayo ng mga videos at mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel. Maraming salamat din po sa patuloy na hindi nag-skip ng ads. Makakatulong po ito ng malaki sa hinaharap. Disclaimer lamang po, ang video na ito ay para lamang sa mga nais ang ganitong content na kagaya nito. Pakiskip na lamang po at hanapin ang nais ninyo na video dahil ito ay sa mga naniniwala at nais subukan pag-aralan para sa kanilang pamumuhay. Kaya ba kayo ay may mga tanga na po ba na medalyon Trespico o wala pa? Kadalasan ay gamit ng mga manggagamot at antingero. Ngayon lamang o ngayon naman ako ay magbabahagi ng poder sa sarili at pakain nito. Ang Trespico Roma ay gamit pang proteksyon sa sarili lalo sa itim na mahika pang espiritual. Kung kaya't nagbibigay po ako ng tungkol sa Trespico Roma, isa ito sa napakalakas na medalyon. Subalit huwag po asahan ang kalakasan kung hindi naman po naiingatan at napapakain ng maayos ang inyong medalyon. Ito po ay pangkalahatang paalala. Kinakailangan ng masinsinang pagpapakain nito upang mapanatili ang kalakasan nito lalo na sa pangproteksyong espiritual. Ang letra ng Roma sa Trespico ay nangangahulugan sa ngalan ng Diyos na Rex Omnipotentem Macmamitam Adonai. Ang mga sinaunang Pilipino ay nakakapag-alaga na noon ng ganitong mga medalyon. Kung kaya't ito ay saling lahi na din sa ibang may tangan nito kagaya ng kalisman, pampaswerte, medalyon at iba't ibang uri ng tangan pang proteksyon upang makaiwas sa mga kapahamakan. At kung matapos ninyo ang kumpleto ang debosyon at masimulan na ang papakain, ay ganap ng buhay at may gabay na ang inyong medalyon. Kung kaya't huwag magtaka sa kakaibang mararamdaman dito.
At makikita sa inyong gamit ito ay kadalasang umiinit kapag hawak ninyo lamang ang init na parang hininga. May init na ito na nangangahulugan na may panganib na darating o magaganap kung kaya't huwag na tumuloy sa lakad o ano pa mang desisyong lakarin o panatilihing nasa ligtas na lugar sa oras na magparamdam ng ganito ang inyong medalyon. Tandaan po palagi ito. Mapapansin din ang ibang kinang ng inyong medalyong nangangahulugang ito ay buhay na at ibang pakiramdam sa tuwing ito ay inyong suot o dala. Kung kaya't sa pagsisimula ng proseso nito ay mayroong medalyon simulan ang pagdedebosyon sa unang Biyernes ng buwan ng dire-diretso, forty-nine days po ito, babae man o lalaki ang magdedebosyon, wala po dapat skip o patlang. At kung matapos ninyo ang forty-nine days ay pakiin na lamang po ng dalawang beses sa isang linggo. Ito ay ang Martes at Biyernes na lamang po sa ganap na alas sais ng hapon ang pagpapakain. Pwede rin naman po kayo mamili lamang ng oras na kayo ay komportable at libre tulad ng alas sais ng umaga, alas tres ng hapon, alas nuwebe ng gabi at alas dose ng hapon. Kung nagagawa ninyo na lahat hanggang sa pagpapakain ng Trespico Roma ay pwede nyo na po kayong magsimulang magsanay upang mapagana ito. Memoryahin po ang susi nito dahil ito ay ang kadalasan ninyong gagamitin at ito ang makapagpapaandar ng salitang lihim o orasyon nito. Narito po ang kompletong proseso ng pagdadasal at sa pagsisimula. Kinakailangan simulan dasalin ang mga sumusunod. Isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang luwalhati at isang sumasampalataya. Hawakan ang inyong medalyon ng kanang kamay lamang po at ilapit sa inyong bibig at ibulong ito. Aram, Akdam, Aksadam, Alleluia, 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 Repnim Omnipotentes, Makamitam Adonai. Tatlong beses po itong uusalin. Ito po ang susi. Sa bawat kataga ay iihip ng pakrus sa medalyon. Akar, Aram, Akdam, Aksadam, Adonai. Iihip po ng pakrus.
Shoutout po at salamat sa pagsubaybay Cecil Reyes, Aurora Shien, Faith Paneta, Adion Dante, Romeo Doble, Divina Eunice Hipolito. Muli ay salamat po. Maraming salamat hanggang sa muli mga kalihim.